Ayan, magluluto to po tayo ng slice fish. Yan, ang ingredients niya is itlog. Lagyan natin siya ng Knorr cubes, at saka flour, of course black pepper, at saka salt. Lagyan natin ng uh, pang-massage na oil. Of course, binabad natin ito ng bawang, suka, at saka lemon. Hindi ko lang naipakita ang mga iba kong uh, kung paano ko nilagay yung mga ibang ingredients po yan. Babad po natin siya ng uh, isang oras. Yan po ang ginawa ko. Talagang napaka-yummy.
Oh.
Natapon. <laughs> Hindi ko alam na naitapon <laughs> sa pagmamadali ko. <laughs> Naisalang ko yung ano, <laughs> hindi ko alam na naitapon, sayang. Yan, binabad ko po siya ng mga ingredients ng isang oras. Ang sarap pala ito ng isda na ito, walang masyadong tinik. Kaya, uh, paki-watch po yung susunod na kung paano ko kinain.
Babad natin ng isang oras. Ayan.
Prito ko na itong slice.
Ibabad na natin ng isang oras. Painitin muna natin tong mantika.
Babad ko na siya ng isang oras. Ipiprito ko na po siya.
And low, uh, low fire. Kailangan mahina po yung apoy para maluto po kasi makapal po ang pagka-slice po siya. Kailangan mahina po yung apoy sa pagluto tong slice fish.
Tayo ng kulitis.
Yan, ito po yung kulitis.
Boil pala. I-boil natin ito. Ito yung ating vegetable.
Sino maka ano nito?
Sino makarelate nito?
Maka-relate itong kulitis, kalunay baga sa Ilocano.
Nagpabili ako ng ganito.
Kailangan red kasi itong nabili, wala yung uh, mga green.
Yan, ito na ang ating fry kulitis and fry sliced fish.
Yan po ang aking ulam ng lunch po.
Ito na ang ating lunch ngayon.
Ang sarap. Yan, tapos na po siyang na-fry lahat. Kaya